Sabi nila noon, paulit-ulit lang naman ang laruan ni Chambers. Iilan lang ang mga galawan at hindi naman kabilisan o kasing athletic ng ibang mga imports. Ngunit sa mahigit isang dekada niyang pabalik-balik na imports sa nag-iisang team na kanyang pinaglaruan ay tila wala namang nakacheck sa kanyang playing style. Katunayan, sa kabuuan po, 16 na beses nagsilbing import si Chambers para sa Alaska sa loob ng 13 taon. Pinakamatagal ito at pinakamahaba sa kanino mang import sa kasaysayan ng PBA. Taong 1994 naman nang sumubok ang Alaska na kumuha ng ibang import, ngunit kalaunan ay muli ring ipinatawag si Chambers upang palitan ito. Dito rin po nagawa ni Chambers ang kanyang career high na 63 points. Tatlong beses na rin siyang naging on-call import. Una noong 1996 nang pinuwi ang import ng Alaska na si Derek Hamilton at magsilbing temporary import noong 1998 habang hindi pa dumadating ang hulking import na si Devin Davis. Huli niya itong ginawa noong 2001 Commissioner's Cup noong napaaga ang kanyang dating upang palitan din ang import na si Terrence Badgett. Bago ng kasunod na komperensya sa madalas niyang pinaghahariang Governor's Cup ay naglaro lamang ito ng tatlong laro bago tuluyang ianunsyo ang kanyang pagreretiro. 7 kampyonato, 13 taon, Best Import Award, Grand Slam at napakaraming masasaya at hindi malilimutang labanan, alaala at samahan. Maraming salamat po sa inyong panonood at hanggang sa muli.